Inirereklamo ng mga motorista ang isang kalsada sa North Caloocan dahil bako-bako.
Takaw aksidente tuloy. Bakit nga ba hindi ito maaksyonan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Sengco.
O mga paps, saan punta? Road trip? To the moon? Nako, yan nga ang sabi sa kanta. At yan daw ang pakiramdam kapag napadaan kayo sa area na to sa North Caloocan.
Basag-basag na simento, malalim na lubak at patse-patse ng tubig at putik. Yan ang bumubulaga sa mga motorista sa parteng ito ng Teofilo Samson Avenue sa North Caloocan. Kwento ng isang concerned citizen, matagal na panahon na silang nagtitiis sa pangit na kalsada pero wala silang nakitang aksyon.
Sira-sira talaga. Although hindi naman 100% sira, pero may mga part talaga na mapapangiwi ka na lang talaga kahit motor or sasakyan yung dala mo. Talagang mapapangiwi ka na maiinis ka kasi ang hirap talaga daanan, hindi mo mapipigilan yung sasakyan mo, gaganon-ganon talaga.
Napapaligiran ng mga factory, warehouse at industrial lot ang lugar kaya madalas daanan ng mabibigat na truck na isa sa madaling makasira sa kalsada.
Okay mga paps, alam nyo naman na nakamotorsiklo tayo. Nagmotor tayo papunta dito at sa lalim ng mga lubak na dinaanan natin, hindi nakaligtas yung aking motorsiklo. Tignan nyo naman yung inabot. Kung kayo taga rito, may kotse man o motorsiklo, malaking linisin yan. At kung sa katagalan, baka masiraan na lang kayo ng mga pangilalim ng motor o kotse nyo.
Bagay na dinanas na ng rider na si Randy sa pagdaan niya dito.
Tapos ako mismo na-experience ko, dalawa kaming motor, dahil medyo basa-basa rin yung kalsada noon, parang mga 2 to 3 months ago yon. Umislide yung motor, bumangga talaga sa akin.
Maswerte na lang at walang malubhang nasaktan sa insidenteng yon, mga paps. Maging ang mga nakatira at nagnenegosyo sa kalyeng ito, saksi sa kaliwat kanang aksidenteng dulot ng mga lubak.
Marami na nagsisemplang na motor dyan. Minsan natatanggal yung bumper ng mga sasakyan kasi malalim yung lubak na yan eh. Karamihan mga dayo yan kasi mga dumadaan lang dito.
Paliwanag naman ng barangay,
Actually po, under negotiation pa ang Samson Road dahil ito po as of now ay still privately owned. Ibig sabihin po, hindi pa siya nabibili ng gobyerno. Nasa procedure po tayo ng pakikipag-negotiate sa family Samson para ito po ay mabili ng city at tuluyan ng magawa.
Kaya naman sa ngayon, no choice muna ang mga dumadaan sa kalsada kundi magdoble ingat. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.